July sixteen, nineteen ninety, dumaan ang killer earthquake na gumising sa diwa ng mga tagalungsod ng Baguio. Mula sa mga kalsadang nabitak, mga gusaling gumuho at mga buhay na nawala. Ang mga pangyayari bakas pa sa alaala ni Arnold.
Parang end of the world na eh. <laughs> Kala ko hindi na ako mabubuhay noon. Kasi yung mga misis ko nasa bahay noon. Pag uwi ko, tumakbo ako pauwi, maraming nabasag na salamin sa bahay, tsaka nahulog na glass. Lumabas ako, ang una kong pinuntahan yung Hyatt Terraces. Ah, lumakad ako doon, ang amoy ng patay na tao, parang ten times na talagang susuka ka na. Kasi hindi nila nakuha kaagad, kaagad yung mga tao na nasa loob ng building, kaya maamoy talaga. Kasi sa dami ng tao na namatay noon, cre- cremation na lang.
Tila habang buhay na raw niyang dala ang amoy, ang takot at ang tanong kung kailan muling gagalaw ang lupa. Pero sa kabila ng traumang naidulot ng alaala ng lindol, patuloy pa rin ang paggunita sa mga buhay na nawala dahil sa trahedya. Paggunitang nagpapaalala ng pagbangon at pag-asa. Gaya na lamang ng pagtatanim ng puno.
Hindi lang ordinary tree planting. When you plant, oh, the first time that we planted here, each tree that we planted signifies or symbolizes yung mga uh, yumao, those who lost their lives during the earthquake. So yan, kung gaano karami, ganon din karami ang aming tinanim.
Pero ang pag-alala, hindi lamang para sa mga nakaligtas. Dahil kasabay ng paglaki ng mga itinanim na mga puno, ipinasa na sa kabataan ang responsibilidad na pangalagaan ang bawat kwento ng killer earthquake. Mga hindi man nasaksihan ng lindol, pero ngayon, tagapag-alaga na ng kanilang mga alaala.
It feels really nice kasi po I know that it will help many people in many different ways kahit maliit lang na kahit maliit lang ito. Maganda rin ang epekto nito sa mga nakaka-observe na, na matututo nito kasi it teaches us na it teaches us na anytime pwedeng magkaroon ng pinsala na katulad nun at may, magiging handa na tayo. Let's learn with all the bad things and good things that is that has happened, and we will learn something about it, and it will help it will definitely help us in the future.
Ayon sa Baguio Water District at Beneco, hindi lang basta pag-alala ang nagagawa ng ganitong klaseng aktibidad.
Kaya malaking tulong ang mga punong ito sa pag-recharge ng aquifer natin. Without these trees, hindi po natin masusustain yung ating water security na tinatawag.
Mini hydros o renewable energy isu iti target iti Beneco. Tapno haan tayon nga agdepender or ijay hawak tayo sa leeg ng mga ng mga uh, private corporations for profit na ti sources da ket dirty sources of anya, electricity, which is coal.
Sa aktibidad na ito sa Busol Watershed, hindi lang puno ang itinatanim. Bawat sanga, depensa. Bawat ugat, pangako. At bawat punla, pag-asa na mas handa na ang bawat isa sakaling magkaroon muli ng sakuna na ang dulot ay matinding trahedya. Ruela Lacueva, R N G News.